Detalye sa pagpanaw ni Gloria Romero at ang mga achievements niya sa kanyang showbiz career. Panaw na ang isa sa mga batikang at veteranang aktres na si Gloria Romero. Ito ay kinumpirma ng kanyang anak na babae sa pamamagitan ng Facebook post nito na sa edad na ninety-one years old, araw ng Sabado. Sumakabilang buhay na ang tinaguriang Queen of Philippine Cinema. Naging mapayapa kung ilarawan ng pamilya ang pamamaalam ng aktres na sumakabilang buhay habang natutulog lamang. Sa Facebook post ng nag-iisang anak na babae ng aktres, na-appreciate umano nila ang suporta, panalangin at simpatya at mga nagpaabot ng mensahe at pakikiramay na natanggap nila galing na sa mga fans ng aktres. Bumuhos kaagad ang pakikiramay ng mga fans para na sa veteranang aktres at maging sila ay sobrang nagulat at nalungkot sa pagkawala ng isa sa mga magagaling na aktres ng bansa. Kaya naman sa pamumurila ngayon pa lang ng mga fans nito, ay binalikang muli ng ilan sa mga taga-suporta nito ang hindi matatawarang pelikula at mga proyekto nito noong nabubuhay pa lamang ito, na siyang pumatok at tumatak sa takilya maging sa bagong henerasyon ngayon. Si Gloria Romero o Gloria Ann Borrego Galia sa tunay na buhay ay isa sa mga batikang aktres ng bansa. Maagang lumisan naman ang asawa nito noong two thousand five kung saan mayroon lamang silang isang anak na babae. Napabalita namang ang ama nito ay isang Pinoy na pumunta noon sa Amerika upang mag-aral. Dito na rin umano nagkita noon ang kanyang ama at ina na isang Spanish-American. Taong nineteen thirty-seven, nang bumalik sila sa bansa at ang plano ng pamilya na umuwi sana muli sa Amerika ay na-postpone. Nang ideklara naman ang World War Two ay dito na sila namalagi pa sa Pinas dahil nasa komplikado sitwasyon kung saan sinugod ng mga Hapones noon ang bahay nila dahil na sa kanyang ina. Bago pa man natapos ang giyera noon ay namayapa na ang kanyang ina. Dito na ipinagpatuloy pa ng aktres noon ang kanyang pag-aaral at nakapagtapos naman ito ng high school kung saan dito na niya inumpisang pasukin pa ang pag-aartista. Ito ang nagudlot sa kanya upang makilala na isa sa mga magagaling na aktres ng bansa at tumagal at umabot ng dekada setenta na sa pag-arte. Sa edad na sixteen years old ay nagsimula na itong umarte kung saan hindi pa siya noon ang bida sa pelikulang Madam X nineteen fifty-two. Sa pelikula naman itong nineteen fifty-four, ang Dalagang Ilocana ay nagbigay naman sa kanya ito ng panalo sa FAMAS bilang Best Actress, kung saan mayroon na nga itong mahigit two hundred motion pictures, pati nasa telebisyon na produksyon. Dito na nagsimula pa ang sunod-sunod na proyekto nito at panalo sa industriya. Kaya naman sa napakaraming proyekto na nito ay binansagan itong Queen of Philippine Cinema. Isa nga ito sa mga Sampaguita Babies noon at bago pa man ito umalis sa Sampaguita Pictures noong nineteen sixties ay hindi pa rin natapos ang pag-arte nito at patuloy na namayagpag.
Patuloy nga itong humakot ng parangal sa FAMAS Award para na sa drama nitong Bituin sa Langit nineteen eighty-nine at Nagbabagang Luha nineteen eighty-eight, kung saan kinilala itong romantic drama. Ang naturang persona, ganda at galing nito sa pag-arte ang isa sa mga minahal na mga manonood at mga Pilipino. Kaya naman hindi maitatangging isa ito sa mga highest paid na artista noong dekada singkwenta. Mayroon nga itong top box office movies na siyang pumatok sa takilya ng halos dalawang dekada, na siyang nagbigay sa kanya ng pagkilala bilang kauna-unahang golden age of Philippine cinema. Isa rin ang aktres sa kauna-unahang commercial model ng Coca-Cola drink at umani na rin ito ng twenty-four films na naging box office hit lahat. Nagtuloy-tuloy pa rin ang pagkilala sa aktres sa kabila pa man na tumigil muna ito sa pag-arte, pagtungtong ng katandaan na nito. Kung matatandaan noong twenty nineteen ay kinilala ito bilang P M P C Star for Movies. At sa ika ninetieth na kaarawan nito ay nasilayang muli ito ng karamihan sa naging selebrasyon ng kanyang kaarawan. Sa nakakalungkot na paglisan nito ay isinapubliko naman kaagad ng pamilya na sa Arlington Memorial Chapel, Hall A sa Araneta, Quezon City ang lamay ng veteranang aktres. Magiging bukas naman para sa mga fans ng iconic actress ang public viewing sa burol dito sa darating na Lunes at Martes, alas nuwebe ng umaga hanggang alauna ng hapon.